Ayan, tapos na ako. Ready na akong lumabas.
Barbie, ba't nakaganyan ka? Bakit may swimming ba kayo?
Gaga, wala. Wala kasi yung pwede kong katulong, kaya ako muna yung lalabas ngayon.
Bakit? Ano magagawin mo sa labas?
Pupunta na ako sa tindahan. Bibili akong suka.
Ha? Bibili ng suka? Naka-swimsuit?
Gaga, yan ang uso ngayon, palibhasa, fashion victim ka. Hindi ka nga lalabas na ako. Kunin ko na yung payo ko para hindi ako maano. Diba, kailangan, pag lalabas ko kailangan, nakapayong ako para hindi ako ma-expose.
Okay.
Ate, may suka kayo? Pabili ako suka.
Wala ang suka.
Ano wala suka? May suka kayo dito, di ba? Bibili lang ako. Wala kasi, wala kasi yung mga betting yaya ko ngayon, kaya ako yung bibili ngayon.
Wala nga.
Bibili ako suka. Ayun yung suka. Oh, ito. Bibili ako. Magkano ba yan?
Nuebe.
Bebe, ito yung bayad ko.
Nuebe lang, ito pa.
Eh, syempre, mayaman ako. Suka na bibili ko dapat ganyan. Ganyan kami mayayaman. Kaya suka bibili namin. Wala akong barya. Yan na yung barya ko.
Ayan, suka. Ang sukli mo dito.
Ano ba yan?